Very scientific 'yan. Ito yung iyong base, ito yung sa kalaban mo, asan yung gitna na naghahanap, 'di ba?
Yan, oo, correct.
Usually, hindi na ginagawang gano'n kaya sa dulo namimili. Eh, pero kung targeted ang iyong kwan, nagagastos muna ako dun sa persuadable, hindi ko pwedeng gastusan yung sa kalaban ko.
Mm, oo.
Dahil mahirap mo yang babaliktarin.
Mm.
Pero yung ma-identify mo, kunyari, incumbent ka, meron kang 51%, incumbent ka, meron 30% yung kalaban mo.
Oo.
So ang hinahanap mo na lang mga 19%.
Oo, mga 20, oo, 'yan, mm.
'Di ba? Ngayon, kung nakita mo yaan na at ikaw, eh, challenger dun sa incumbent, so 30 plus sabihin mo makuha mo 15, mga 35 ka, hindi ka pa enough to win, 'di ba?
Mm. Mm, may chance ka na, oo.
Kasi majority pa 'to.
Mm, hmm.
Dun ka ngayon mag-iisip, "Pwede ba ako makakuha sa base ng kalaban ko?"
Mm, persuade, oo.
Kasi yung persuadable naghahanap lang yun, issues based
Mhm.
Lumilipat, oo.
yun, eh.
Mm.
Ang persuadable yung base mo at base ng kalaban mo at talagang pabor yun sa'yo.
Mhm.
So hindi mahirap kayong magnakawan. Sa persuadable, dun dapat ang kampanya. Kaya nga sabi ko,
Mhm.
Mm.
bakit ang kampanya natin napakamahal? Kasi liniligawan mo yung base mo, iyon na yun, eh.
Hmm, mhm.
Mhm.
Ngayon, kung sa 3 years, hindi mo inalagaan ang base mo, hindi lumaki ang base mo, may problema ka. At ang mga politiko hindi tinitingnan, tumaas ba ang aking base after governing ng 3 years?
Mhm.
Walang naggaganon. Kaya kung
Mhm.
Mhm.
nanalo ako ng let's say ng 38%, sa susunod na eleksyon 38% rin ang boto ko. Sabi ko, "Ba't hindi lumalaki ang base niyo?"
Gano'n pa rin, oo. Oo, oo.
Ibig sabihin, yung ginawa mo ng 3 years sa posisyon mo, hindi nararamdaman ng tao.
Mm.